Welcome back mga katutok at welcome sa ating YouTube channel.
Gamay ra din dagat ani.
At kung bago pa lang sa aking channel ay huwag mo nang kalimutan mag-subscribe, like, comment, at i-share mo na rin ang video na ito mga katutok. Ayan, so bali kami lang dalawa ngayon ng pinsan ko na lulusong. Bali madaling araw ito mga katutok. So kanina ay lumusong kami, konti lang yung huli namin. Ayan, at kung nagustuhan mo ang video na ito mga katutok, paki-like naman po. At kung gusto nyo po magpa-shoutout sa susunod kong upload ay mag-comment na lang po kayo sa ila ibaba ng video.
Ay, patambinipay aning duha.
Ayan, so abang-abang na lang kung ano yung ating mapapana ngayong madaling araw. Ito yung una nating napana sa gabing ito mga katutok, isang kulambutan. Hindi natin ito nabidyohan mga katutok. Gawa ng hindi na ako nag-open ng camera. Kumaripas na kasi mga katutok. Pasensya na po at di natin nakunan ng video sa ating pagpana. So, ganyan talaga mga katutok. Nag-aalangan na tayo mag-open ng camera dahil makakatakas na ito kung nag-open pa tayo. Mailap kasi ang ganitong klase ng kulambutan. Tawag namin dito mga katutok ay kulambutan na tagabato. At ayan mga katutok, nakakita tayo ng kawan ng mga isdang nakatiwarik. So hindi ko alam kung anong pangalan nito mga katutok. Paki-comment naman po sa baba kung ano ang tawag ng mga isda nito sa inyo. At dito, nakakita ulit tayo ng kulambutan. Mm-hmm, sapul kang kulambutan ka. Ayos, mahigit isang kilo ito mga katutok. Bali, nakadalawa na tayo ng kulambutan. Ayos, nasa madaling araw pala yung kulambutan. So kanina kasi lumusong kami, hindi kami nakahuli ng kulambutan mga katutok. Ngayon lang pala sa madaling araw. Ayos, pambenta na ito mga katutok. At dito, nakakita tayo ng alatan. Sobrang ilap niya mga katutok, kaya nahirapan akong asintahin. Kaya pinana ko nga, hindi ko tinamaan. Grabe, sobrang ilap ng alatan na yun mga katutok.
At dito, nakita tayo ng danggit. Yun, sapol mga katutok. So kung napapansin nyo mga katutok, sa mababaw muna tayo dumaan. Gawa ng sa malalim ay sobrang lamig ng ilalim mga katutok. Kaya dito lang kami dumaan sa isang dipa lang. At ito mga katutok, sobrang laki. Yun oh. Butiti mga katutok, kala ko kulambutan na naman. Na-scam tayo ng butiti nito mga katutok. Yun oh. Magkasing kulay ng kulambutan na tinatawag naming tagabato. Iwan na natin yan, hindi naman tayo kumakain yan mga katutok. At dito, nailawan ko yung huli ng kasama ko. Yun oh, nakadalawang kulambutan din siya mga katutok. Pagilid na kami, gawa ng low tide na, malabo na. At ayan nga mga katutok, nandito na kami sa gilid. Kunti na lang yung huli natin. Gawa ng lumabo na at medyo lumakas na rin yung gulong mga katutok. Dahil yung dagat ay pa-high tide na naman. Kaya lumaki na naman yung mga gulong. Kaya silipin natin mga katutok yung huli namin dito sa kubo kung nakailang piraso at pwede ba tayong magbenta sa ating mga nahuli ngayong madaling araw. At sinilip ko nga yung huli ng aking pinsan, iyon no. Ayos, at nakadali siya ng dalawang kulambutan, magtag-iisang kilo ito mga katutok. Buti pa siya ay nakapana ng iba't ibang klase ng mga isda. So pambenta na rin yan niya mga katutok. Ayos. At ito rin yung huli ko mga katutok. Yung kulambutan natin ay mahigit siguro dalawang kilo ito. At itong isa naman ay mahigit siguro isang kilo. So, ibibinta natin yung dalawang kulambutan natin mga katutok at ititira natin yung mga isda. At ito, may napulot tayo mga shell, tinatawag naming tuwad. Ayos na ito mga katutok, kahit pa paano ay nakahuli pa rin tayo kahit madaling araw na. Susunod na po ang ating shoutout. So yan mga katutok, magandang hapon. Ayan, kumusta po? Balik, bagong paligo tayo kasi hindi tayo babalik mamaya. Bali bukas, wala muna tayong upload mga katutok. So, hindi muna tayo mamamana. Bali sa susunod na ulit tayo mag-upload. Sa mga nag-aantay pala ng shoutout mga katutok, so ito pala yung ating shoutout ngayong hapon. Unang-una, shoutout kay Jimmy Marcelo, Gaspel Seiko, Rubilara, Kabuloy Vlog T V, Mario Marinki, Boye T V, Tagumpay Fishing T V, Bernard Kalulot, Kasima Vlog Official at Roger Lunor, Lex T V Official, Noralyn Misa. Yan, kaklase ko yan, laging nanonood. Yan, maraming salamat.
Darling Mary, Mandaraga Trend T V, Matandang Espero, at sa magkapatid na si Rapis Spearfishing and Renan Fishing Adventure. So maraming salamat dahil sa tuwing meron tayong upload ay kayo ang pinakauna-unang nagko-comment. Rosana Helbelia Hermosa from Davao City. Yan, so maraming salamat din ma'am sa inyong todo suporta at walang sawang pagsuporta sa kuha. So amping kanunay diha sa Davao. Daghan kong mga paryente diha sa Davao, ma'am. Ayan, so Archie Masamayor o Gabi Comic Hood, Juracel Piliera, Bere Espero, Oli Adventure, Larry Amos Lakwatsero, Bo Adventure at Sagay Adventure at John T V Vlog at kay G P Amboy. Ayan mga katutok, sa mga gusto palang magpa-shoutout, ah, comment lang po kayo dyan sa baba ng ating video para sa susunod nating upload ay magawa natin ang shoutout. Ayan, so maraming salamat po mga kaespero, hanggang sa mga katutok pala, hanggang sa susunod po nating upload. Thank you for watching.